Yun, good morning. Ayan, Valentine's Day. Tayo dito. Mag 11 months na po yung ating WSP. Kita niyo naman po, healthy pa rin po yung battery niya. Basta nakikita po natin nag-green pa rin yung charger niya, ibig sabihin okay po siya. So papunta tayo sa ano na to, Commonwealth na to. Ayan, balik tayo sa 1 kasi pababa, tapos paakyat ulit ng konti. Paahon, I mean. Was-was. Ayan, so 11 months. Yung parehas lang po ng ginagawa kong ano, pag-monitor sa battery, pag-alaga. So tumagal na po siya ng ganon. Para sa akin, sulit na po siya kasi kinukumpute ko lang po versus ano, ihantulad natin sa paggamit ng motor. Kaya mas matipid na siya. So kung magagamit mo siya ng 2 taon na ganito, sulit na po siya. Para po sa akin ha, sa aking ano po yun, routine, ruta. Yan. So dito po tayo sa motorcycle lane dahil yung takbo po natin nasa 40 to 50. Ayan, kung mapapansin nyo po.
Yes!
Kine-check ko po kung sino yung mga nasa likod, kung meron ba. Pagka nakakaharang tayo, medyo gigilid tayo para makapagbigay daan. Ayan, tawid-tawid dahil motorcycle lane to. Ayan. Yan, so guys, pinag-iisipan natin kung magpapalit na kagad tayo ng battery. Eh kaya lang, kailangan natin pag-isipan na mabuti yan dahil hanggat di naman nagkakaproblema, okay pa naman siya. <laughs> Wala lang pa tayong budget. <laughs> Ay, ito masaya dito eh. Oh. Parang kala mo, ride tayo, saan? Ayun, Commonwealth. Ito po yung papuntang Circle. Oh guys, baka February 17 sa Quezon City Circle po, magkakaroon ng meet up ang mga naka WSP. Baka napapanood mo to at wala ka sa GC, pwede ka po pumunta doon. Bandang alas 4 po, no? Ayan. So nakita niyo po 200 meters po na U-turn. So Unti-unti po tayo mag swerve. Ang swerving po, hindi naman po siya violation. Huwag lang po kayo magsuswerve ng hindi nag-iingat. So, huwag kayo kakaliwa kagad. Liko, ganyan.
Yes!
So, yan. So, 100 meters, liliko po tayo. Yan. Para sa mga kukuha po ng lisensya, yan, para mas maganda pong alam niyo po yung road safety. Yan, 100 meters, pwede na po tayong lumiko. Dapat nakasignal na po tayo. Para alam po ng mga hindi po liliko na pwede na sila mag-adjust sa pag-iwas sa'yo. Ayan. Okay, now, traffic situation natin dito ngayon, eh, moderate to heavy. Ayan. Ano ba to? Para palang ano to ah. Ilog. May lumot. Ayan, so naka-stop kasi doon kaya medyo gapang tayo.
What?
Okay. Hindi ko rin kasya. Ayan, ko muna yung ating signal light. Ayan, go na. Naka-1 lang tayo pagka ganitong ano, very very slow. Ayan. Tapos tandaan nyo, dapat gumagamit po kayo ng signal light, no?
Wow!
Tayo dito sa motorcycle lane. Ayaw niya, hindi niya makita yung signal light ko, kaya paa ginamit ko. Okay. So, nandito na tayo, medyo safe na tayo rito. Takbo natin 40. Ayan, basta hindi tayo nakakaabala sa likod, okay na po tayo dito. So, bibilisan ko lang ng konti dahil medyo nakikita nyo madami pong ano, madami pong nasa likod natin. <clears throat> So, sasabay tayo ng konti. So, 17 kilometers na po, dire-diretso po tayong bumabiyahe. Lagi ko pong ano yan, 20, 26. Ayan. Ayan, 54 yung takbo ko. Oh. Relax lang. Basta nasa linya tayo. Yun, dami na uhuli.
Ayan, so yun lang po muna siguro. At shout out, shout out. Pakita ko na lang po sa screen. Maraming salamat po sa lahat po ng nagpapa-shoutout. Pasensya na at hindi ko kayo maisa-isa, napakadami na ninyo. <laughs> Hayaan nyo po, sana ma-meet ko po kayo sa kalsada. Ayun, medyo may ano doon. Tignan niyo po luwag oh. So mga nagsasakay po kasi doon, kaya ayun. So ayun po muna, maraming salamat. Shout out, shout out. Ride safe po.